Hindi, wag po kayo magagalit sa akin. Unang-una, kaya ko po bilyonaryo na ba si KDR? Opo, biruin mo yung lampong property sa La Vista, ang market value nun, kung hindi ako nagkakamali, is more or less 1 billion pesos. Yung pong property sa La Vista, mga kapatid. So, ngayon, para magkaroon ka ng property na ganun, eh, talagang bilyonaryo ka. Baka nga po hindi lang po bilyonaryo ngayon si Daniel Razon. Biruin mo, walang humpay na pa-target, walang humpay na pa-concert. Saan mo dinadala ang pera ng mga kapatid, Daniel Razon? Mahiya ka nga. Nakakahiya ka. Kaya alam nyo, dapat i-pa-sensationalize nyo yung itong ibang mga video ko, mga kapatid. Makarating sa Senado, makarating sa gobyerno para
Nakikita ng Diyos ang aking puso. Saksi ko ang Diyos at ang ating Panginoon na nasa langit. Wala akong masamang intensyon para sa samahang ito. Kahit ano pang paninira, okay lang. Siraan mo na ako ng siraan, okay lang. I know my God and my God knows me.
Sa araw na ito, mga kaibigan, ay gusto ko pong i-share sa inyo ang isang video ng ating kapatid na Eli. Mensahe niya po ito para sa manggagawang tapat na maglingkod para sa katotohanan, para sa kaligtasan ng mga tao na walang pandaraya, mga kaibigan. So narito po ang video ng ating kapatid na Eli na gusto ko pong bigyan ng reaksyon sa inyo.
Mga kapatid, lalo na po sa mga seminaristang ito, ang buhay ng manggagawa ay masaya, makabuluhan, at laging mayroong pinatutunguhan. Ito ang pinakamataas na karunungang maaaring marating ng isang taong nabubuhay sa mundo. Ang maging mga maliliit na bibig ng kataas-taasang Diyos sa langit. Subalit, puno rin po ng maraming mga sakripisyo ang buhay ng isang manggagawa.
Kung minsan, napagkakamalian tayong masasama dahil may pagkakataong hindi tayo dapat magsalita para maingatan ang karangalan ng iba. Sometimes, we have to keep quiet and take the risk ourselves. Kung minsan, dapat tayong magsalita kahit may magagalit sapagkat ibig nating magligtas ng kapwa sa kapahamakan.
Tama po. Oo.
Ang mga ito ay siyang pinakamahirap na dala-dala ng isang manggagawang ibig maging dapat sa Diyos. Ang sa kabila ng iyong ginagaway, pagbintangan ka ng masama ng iyong kapwa. Sa aking pag-ibig, sabi ni David, galit ang kanilang iginanti. Sa akin ginagawang mabuti, ginanti na nila ako ng masama at naging kaaway ko sila. Iyan po ay daing ng isang mangangaral na nagtuturo ng totoong katwiran ng Diyos. Pero yun po'y nakaguhit na sa landas na lalakaran ng isang manggagawa. Hindi po ako nalulungkot kailanman at naging ganito ang buhay ko. Lalong hindi ako nagsisisi. Kung ako'y bibigyan uli ng Diyos ng pagkakataong mabuhay, ulit-ulit ko sinasabi, pipiliin ko uli ang buhay na ito. Bagaman nahihirapan ng aking kaisipan, ng aking katawan, ng aking buong buhay. Maraming iba't ibang kasama ang ipupukol sa atin. Subalit, hindi po katumbas ito ng kalwalhati ang mahahayag sa dako pa roon. Lagi ninyo isipin, mga seminarista, lahat ng magiging manggagawa sa inyo na pinapasok ninyo ay isang propesyong pinakadakila para makatupad tayo sa utos ng Diyos na ibigin natin ang ating kapwa gaya ng ating sarili. Ang bawat pagpupuyat, ang bawat pagtitiis, ang bawat sakit ng katawan sa pagod na ating titiisin dahil sa pag-ibig sa ating kapwa-tao. Yun, mga kapatid, ang naramdaman ko sa buhay ko. Minsan pagod na po ako. Hindi pa rin ako natutulog.
Minsan gusto ko na po magpahinga. Hindi ako ubrang magpahinga. Kung minsan gusto ko na po kumain. Hindi pa maaari. Dahil meron akong tungkulin. Maligaya po ang aming mga puso. Kaya lang, nasasaktan kami kapag pinag-iisipan kami na hindi naman namin iniisip kailanman sa buhay. Ang amin lamang po pakiusap sa mga kapatid, mga tao rin kami, magkakamali, magkukulang, magkakasala kami sa Diyos at sa inyo. Sana po unawain ninyo kami, mga kapatid. Hindi po kami mga espesyal na tao, ordinaryong tao lang kami. Walang kwenta, walang kabuluhan, wala naman kami pinag-aralan. Wala naman kami maipagmamalaki. Sana po tulungan niyo ang mga manggagawang ito. Sila ay makapagpatuloy. Huwag niyong kalilimutan, idalangin niyo kami sa araw at gabi. Hindi rin namin kinakalimutan kayo sa aming mga panalangin, pati ang inyong mga anak, ang inyong mga kabiyak ng puso, ang inyong sambahayan. Bahagi na po kayo ng aming buhay, mga kapatid. Sana marapatin niyo rin kaming bahagi ng buhay ninyo. Huwag niyo sana kalimutang dumaing sa Diyos para sa kanyang gawain. Sa mga seminarista, loobin sana ng Diyos, magpakatatag kayo. Kaunti na lang ang panahong nalalabi. Hindi na panahon upang mag-asawa pa kayo. Hindi na panahon para sundin niyo pa ang ligaya ng inyong mga laman. Ang panahon na natitira ay panahon para ipaglingkod natin buong buo sa Diyos. At makikita niyo, darating ang araw, sasabihin niyo, tama ang aking sinasabi. Dahil sa kaharian ng Diyos at ni Kristo, masusumpungan ninyo ang inyong mga sarili. Isang araw, bagaman hindi natin inaasahang lahat, dahil sa ating mga pagkukulang, makikita nyo, mabibigla kayo, masusurpresa kayo sa pagtawag ni Jesus. Halika kayo, pinagpala ng aking Ama. Manahin ninyo ang kahariang inihanda sa inyo buhat ng itatag ang sanlibutan, sapagkat ako'y nagutom, inyo akong pinakain. Ako'y nauhaw, inyo akong pinainom.
Ako'y nabilanggo, inyo akong dinalaw. Nakita niyo akong hubad, ninyo akong pinaramtan. Sasagot ang matuwid, Panginoon, kailan ka namin nakita nagugutom? Pinakain ka namin. Kailan ka namin nakita hubad? Pinaramtan ka namin. Hindi sila makapaniwalang sila'y tinatanggap ng Diyos sa kanyang kaharian. Mangyayari ito sa marami sa inyo kung mananatili kayo sa paglilingkod sa Diyos. Kasi nawa kayo ng Diyos, mga kapatid. At sana lagi niyong baunin ng isang pusong nakahandang magtiis, magparaya ng kaligayahan para sa iba, isang pusong marunong magpatawad, umunawa at mag-alaga at magpakasakit ng dahil sa kapatid na aakayin ninyo sa hinaharap. Maraming salamat sa inyong kooperasyon sa lahat ng mga seminarista ito. Patawarin ninyo ang pagkukulang namin sa inyo. Alam ko, nararamdaman ang kalooban ko. May mga pagkakataong hindi niyo halos maisubo ang ulam dahil hindi masarap. May mga pagkakataong ang kaning kinakain natin eh, parang kaning nasasapal sa ating bibig. Alam kong marami kami pagkukulang sa inyo, mga kapatid. Magpaumanhin kayo, bahagian ng pagtitiisan natin para makarating tayo sa kaharian ng Diyos. Kasi nawa kayo ng Diyos sa hinaharap at loobin nawa ng Diyos, maging matatatag kayong manggagawa ng kanyang katotohanan. Salamat sa inyong pagpapagod sa loob ng 4 na buwan. Gantihin nawa ng Diyos ang inyong kabutihang loob.
So ayan po mga kaibigan, napakagandang mensahe po ng ating kapatid na Eli para sa lahat ng mga gustong sumunod at gustong maging lingkod ng Diyos, mga tapat na manggagawa ng Diyos. So sana po ay nagkaroon tayo ng encourage, lalong-lalo yung mga kapatid natin na talagang gustong sumunod sa kagustuhan ng Diyos. Patuloy po tayong makinig sa mga aral na totoo tungkol sa banal na kasulatan. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Naway nakapag-iwan ako ng mabuting aral sa ating mga kaluluwa. Hanggang sa muli po mga kaibigan dito sa programang Expose the Truth.